Malaking hamon para kay Amalia ang pagiging solo parent. Mag-isa niya kasing tinataguyod ang dalawa nitong anak. Bagamat nagbibigay ng sustento ang dati nitong asawa, malaking hamon naman daw ang mahal ng presyo ng mga bilihin. At kung kapos ang kita nito sa pagtitinda ng barbecue,
Oh, pina, pinipilit pong pagkasyahin po kung ano yung meron, sir. Nanghihiram po sa mga kapatid, sa mga kakilala po.
ang senior citizen namang si Pasita, inaalala nito kung minsan ang maintenance ng kanyang asawa.
Herbal-herbal na lang, hindi masyadong na, kung minsan yung kwan na lang, losartan ang iniinom niya. Oo, yun sa umaga.
Kaya naman malaking bawas na sa kanilang gastusin ang maagang pamasko sa kanila ng P C S O na Charity Timba.
So nationwide po, uh, nagbibigay po ang P C S O ng Charity Timba sa bawat uh, um, lugar sa Pilipinas na mayroong branch offices. So maligaya po sana tayo, natatanggap po tayo.
Dalawang daang Charity Timba na naglalaman ng noodles, bigas, delatang sardinas, instant lugaw at iba pa ang ipinamahagi sa mga benepisyaryo. Parte rin ito ng paggunita ng P C S O sa National Charity Day.
So, sana'y tuloy-tuloy na ang ganitong mga pagbibigay sa ating mga kapuspalad at sana kayong mga qualified, mga benepisaryo, sana naman ay bigyan nyo ng pansin, ano, na ito ay tulong ng gobyerno para sa inyo.
Sobrang nagpapasalamat po ako, isa po kami sa napili para mabigyan po nito.
Kaya maraming salamat sa bigay ng kwan ng P C S O.
Maliban sa Baguio, namahagi rin ang P C S O Benguet ng Charity Timba sa isang daang benepisyaryo sa Sablan, Buguias at Mankayan. Charles Nicolimon, R N G News.